Uy!
Ay! Ang bata mong mahilig sa scatter.
Ayan ako.
Ayan na.
Ayan na.
Swerte, swerte, swerte!
Uy!
Ah!
At scatter!
<laughs> Ah! Nag-scatter! <laughs>
<laughs>
Ang galing naman eh. Start mo. Start mo. Start. Start mo. Pindot mo na. Ay, galing.
Hmm.
Sige nga, tingnan natin. Wag na, Labs. Baka maano niya.
Wala, ba't tinawag niya?
Scatter ka? Diyos ko naman. Kabata mo. Ayan pa, oh.
Ay, double scatter na?
Double pa. Grabe ka naman.
Hindi na.
Sige.
Ha?
Sige.
Dala ako five.
Boo! Bebe, bang, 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 bang.
Hmm.
Bebe, bang, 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 bang. No, no.
Ito na, ako na.
Ah, ah, baba ako. Ah, ito na.
Ito na, anak ko.
Ah.
Ako na.
Ikaw ah, pag gusto mo ah.
Walang nabigay?
Wala, walang panalo.
Wala na.
Tao.
Wala na.
Hindi, ito na, ito na.
Ace. Ay, hindi na, hindi na, hindi na. Wala na, wala nang binigay.
Hmm,